Ano ang pinakapangunahing problema na tinutugunan ng gospel? Ang ating mga pangangailangan ba ang pangunahing tinutugunan ng gospel? Ang ating mga hangarin para magkaroon ng meaning ang buhay? Ang pagbabago ng lipunan? Ang kaayusan ng ating pamumuhay? Ang matulungan ang mga mahihirap? Pagpapayaman at pagbuti ng ating kalusugan? Sa palagay ng marami, lahat ng yan ay mga problemang nakakapit sa gospel, kaya para sa kanila, ang gospel ay tungkol sa lahat ng bagay na yan. Pero tungkol ba talaga sa mga bagay na yan ang gospel? Nandyan ba sa mga yan ang pangunahing problemang tinutugunan ng gospel? Sinasabi ng Biblia, hindi. Wala sa mga yan ang problema. Malinaw na itinuturo ng Bible na ang pangunahing problema natin ng sangkatauhan ay kasalanan at ang poot ng Diyos laban sa atin dahil sa ating mga kasalanan. Sino ang makakaligtas sa galit ni Yahweh? Sino ang makakatagal sa kanyang matinding puot? Bumubugang parang apoy ang kanyang puot. Batong malalaki ay nadudurog dahil sa kanyang galit. Nahum chapter 1 verse 6. Nahahayag mula sa langit ang puot ng Diyos laban sa lahat ng kalapastanganan at kasamaan ng mga taong dahil sa kanilang kasamaan ay hinahadlangan ang katotohanan. Roma chapter 1 verse 18. Huwag kayong padaya kanino man sa pamamagitan ng mga pangangatuwirang walang kabuluhan sapagkat dahil nga sa mga ito, ang Diyos ay napupuot sa mga suwail. Efeso chapter 5 verse 6. Nagtago sa mga yungib na bato ang mga hari sa lupa, ang mga gobernador, ang mga pinuno ng hukbo, ang mayayaman, ang makapangyarihan, at lahat ng tao, alipin man o malaya. At sinabi nila sa mga bundok at sa mga bato, "Tabunan ninyo kami at ikubli ninyo kami sa mukha ng nakaupo sa trono at sa puot ng kordero, sapagkat dumating na ang kakilakilabot na araw ng pagbubuhos ng kanilang puot. At sino ang makakatagal sa harap nito?" Pahayag chapter 6 verse 15 to 17. Ang puot ng Diyos laban sa ating mga kasalanan ang pangunahing problema na tinutugunan ng gospel. Namatay si Jesus sa krus bilang pantubos, isang handog na pumapawi sa puot ng Diyos. Roma chapter 3 verse 25, Unang Juan chapter 2 verse 2 at Unang Juan chapter 4 verse 10, upang tayo ay maligtas sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya. Salin sa Filipino Taglish ng What is the Most Fundamental Problem the Gospel Addresses? Mula sa 9 Marks.